Ayan, so i-check natin oras guys ha. I-check natin ha. Kasi sobrang layo ko kasi guys. Uuwi pa kasi ako. Tingnan nyo guys ha. So alas sais kwarenta y tres. Ayan, so ng gabi guys. Ayan, so maaga ako ngayon kasi ang layo nito guys. Nasa Batangas pala tayo ngayon. Ayan, so at pupuntahan natin bahay guys. Ayun oh. Ayun. So galing tayo dito guys. Ayan, pasukin nga natin. Pasukin natin. Ayun oh. My God. Ayan guys. Ilawan natin ha. Ayun oh. My God. So, nasa gilid lang pala tayo ng kalsada guys, no? Ayan. So, maraming bungang mangga oh. Ayan guys oh. Ito may mangga kasi, mapuno kasi dito ng mangga guys. Ayan. So, gamitan natin ng isang flashlight natin guys. Itong isang flashlight natin. Somewhere in uh, Batangas pala to siya guys. Ayan oh. Ang bahay. Ayan. So may natumba pala puno na dyan sa bubong niya guys oh. Ayan. Papasukin natin niya guys. So, oh my God. Mag-ingat lang tayo kay madamo. Madamo talaga siya guys. Ayan. So nagpaalam tayo dito guys, no. Ito palang bahay na to guys. Uh, ang may-ari pala talaga nito is nasa ibang bansa na. Ayan, so ayan oh. Pero naibenta na daw to siya guys. Naibenta na siya. Ang may-ari na nito nasa Maynila na. Matagal na daw itong naibenta pero pinabayaan lang din guys ba. Hindi daw inano ng may-ari na. Ayan, inisikaso. Wala guys. Hinayaan lang ganyan. Ang tagal na daw ito abandonado. Ayun. So doon sa unahan guys, may bahay naman doon. Ayan. So pasukin nga natin dito. Uy! Rinig nyo? Nagapak.
Ayan. So, nagpaalam tayo dito guys, sa may unahan kasi guys, may bahay. Ayan, so nagpaalam tayo na pwede ba siya pasukin. Oo naman daw, wala naman daw problema. Ayan, kaya thank you kay nanay. Ayan. Hindi ko natanong pangalan ni nanay, no. So, kasi ang bahay daw nito dati, sa manugang daw niya guys. Ayan. Tapos, naibenta na. Tapos, yung pagkabenta, hinayaan, pinabayaan lang din daw sa nakabili. Tagal na daw nitong abandonado guys, oh. Yan, somewhere in Batangas pala to siya guys, no? Ang layo nito guys. Yan. Oh my God. May nakalagay na praise the Lord Jesus, hallelujah. Para siyang chapel guys, no? Para siyang simbahan, no? Oh my God. Marinig nyo. Yan siya dito. Siguro guys dati, no? Ang saya pa nila kung nandito yung may-ari. Oh, ayan, oh. Malaki yung terrace nila din eh. Look. Rinig nyo. God. Bubuyog. Sana naman walang bubuyog sa nakatira din eh. Or yung ano, sa Bisaya, yung lagpinig. God. So, pasukin nga natin guys. Ingat lang daw ako sa ahas kasi ano nga, sa labas, madamo. My God. Uy! Nagkalaglagan ng mga bubong nila, oh. Laglag ng bubong guys, no? May mga kisame. Bubuyog talaga, oh. Ga, ano talaga bubuyog, oh. Na ano yan siya sa ilaw. Masakit niyan, guys. Wala, natakpan siya sa, ano, sa alikabok. Na ano siya sa ilalim. Oh my God. Oh my God, guys. Creepy.
Okay. Yun o. Wala na naman silang kwento guys. Wala silang kwento na kung ano-ano sa bahay na to. Basta ang may-ari nasa ibang bansa na. Tapos wala na, nababayaan na din to sa nakabili. Naibenta na daw to guys eh. Grabe ang ano oh. Ano? Cute no? Kwarto nila. Uy! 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 Ano ba yan guys? Baka may bahay na bubuyog din eh. Uy! Ano yan? Ano yan guys? Bubuyog? Katakot naman. Uy! Nag-dive talaga siya sa akin. Ay! God. Palayo ko na lang yung ilaw guys. Sa ilaw ata siya nataranta eh. Tumayo balahibo ko sa iyo eh. Baka may bahay din dito ba? Oh my God. Bahay ng bubuyog ba? Uligwan ba yan? Ayun oh. Nataranta siya sa ilaw guys. Uy. Takot ako sa kanya. So, lapit tayo sa kabila. Kabilang room. Palayo ko nga lang ilaw ko. Kaya sa ilaw ata siya nataranta. Oh my God guys. Wala na talaga. Hindi lang sampung taon to na abandonado. Hindi lang to sampung taon. Nakalimutan ko kasi itanong kay nanay. Oh my God guys. Uy. Ang creepy. Ito oh. Oh my God. Nang ano ko sa kamay ko kaya parang may nagpatong. Gumapang yan. Ang haba ng damo oh. Ay, butiki. Oh my God guys. Hala. Oh my God.
Hmm. Oh my God. Tagal. Tagal na talaga itong abandonado guys. As in, makita mo talaga sa itsura ng bahay. Oo. Ito oh. Maano mo talaga sa itsura. Oh my God. Tayo sa baba. Oh my God. Takot ako sa ganyan kaumpok ng basura. Ito yung pinakakusina nila. Ayan. Ito oh. Hala. Mangga. Laki ng puno ng mangga. Ay, sorry. Ayan guys oh. Laki ng puno ng mangga. Tapos ito yung mga basura guys oh. Yan. Oh my God, ang bahay nga ng bubuyog guys. Bahay ng bubuyog yung ganyan guys. Ang laki pala oh. Ito guys, oh, sa taas oh. Oh my God. Yan ba yung bahay nila? Ayun oh. Yan. Oh my God. So, shout out pala kay ano guys. Ah, shout out kay Ate Lori Live Tilapia. Yan. Ng Batangas guys. Shout out sa iyo Ate Lori Live Tilapia. Ayan. Lods, uh, Kuya Fujito, shout out. Milo, shout out Milo. Ayan. Idol Donski Gosh T V, shout out. Ayan. So, takot ako. Ang laki ng bahay. Ano ba yung bahay na yon? Bubuyog ba yun? Oh my God. Ayan, ganito lang itong bahay na to dito guys. Ang creepy. Pag ikaw nito sa personal guys, napak napaka-creepy. Inanay nga talaga o pati ang mga gilid ng ano, pintuan. Oh my God. God. Guys. Creepy talaga dito guys.